Ano po dyan? Dito po. Yan, yung Pangulo po. So, ito yung pasalubong ko. Babay, Kalye Cresolobo. <laughs> so, ayan guys. Maglalakad-lakad tayo dito sa Kalye Cresolobo bago tayo umuwi ng Laguna mamjala waka kayo, isay So ayan guys, huling araw na namin dito sa Bigan. babalik na kami maya maya sa Laguna. So yung mga kasama ko. Masakit yung pag mga kasama ko nandito ngayon nag ng mga pang souvenir. Ayan. So ito yung mga authentic uh, vegan products. No? Ayan o. Mga Bagnet. Charon. Yeah, hey, ito I mean, yeah, yeah, no. Yun. Muk. Tama ko. pa souvenir. Ano? Ah, sa ako. Display 'o. Oh. And craft, di ba? And Oh, mahal yan, malamang malamang nako. Hoy talaga. May tabayo. Ito yung hinahanap okay, namin kagabi, dinaanan namin, sarado na. Ito, ay empanada. Yun, magkano? 50. 50? sarap daw ito eh. Pabili nga isa. Take out po. Ah. Oh. 50 pesos. Oke. Okay. Lah. Ayun, iterahin ko nga. Yung giniin kaya tayo dito. Labo! Yun o. Magkano po dyan? Dito po sir, 150 po sa mga flavor. 120 po, 350 po. Tapos 100? sauce, 100 po isang kilo. 400 po sir. 400 to. 550 yung magnet. Dalawa po. Isang buo nung ganyan. 100. Pagmili ka, bibili na ako. Ito, pinaartem. Diyan 'ung sumakiloko. Kiwa <laughs> ng sili-sili po. So, ayan guys, nakabili tayo ng vegan longganisa. pasalubong natin mamaya. Ay, makasama ko. doon oh sa dulo, 'di ba? Kagabi. Pagdalawang ano 'yung bangko na may ATM eh. Ay, iba. Pa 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 pag, nasa lubong to dito sa Kalye Crisologo, medyo mag-iingat kayo ha. Ah. Oh. <laughs> Wala daw bibili. Wala bibili na. Parang parang gusto mo lang ang pakyawin eh. Bumalik pa kayo, bumalik pa tayo eh. Oo. Sukang iloko. Yan oh talagang maanghang-anghang yun ba ito ba pagkain ulit kasi parang lumutong uli sabi ko sa inyo eh kasi wala naman lang dapat hindi sabi ko sa inyo sabi ko sa inom pa rin ay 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 huwag mong binibiro ha huwag mong binibiro <laughs> Tingin lang, sabi ko sa inyo Hindi nyo na <laughs> eh, ako sinamatit eh. Wala oh. sana na lang uh, nangyemik ako nakuro tayo <laughs> <laughs> <Ay>, natin. <nakiro tayo. laughs> oh, ganda ah. Tatayo ka museum? Ako <laughs> siya Eh sabi nyo eh, pag nag-vlog eh, kahasa, ano, ko eh. Uh, so, Kahasaang eh. <laughs> kontente. tawag ko eh. Panindigan na natin. Ay, Mga souvenir shirt oh. Ito ano ito mga ito? Honey oh. Turmeric. Turmeric powder. Meron oh. nga silang ano kape yung kagaya ng para. Kaibigan. Yung kagaya ng para. Kaibigan. So dito guys, ang mga kalesa may mga pangalan yan. So katulad nitong isang to. Ano si Trixie. Trixie. Oh. oh. Ah. At saka Trixie. Trixie. ano? Ha? regulated yan, cap. Ba ha? Ah? May plate number oh. <laughs> oh. Oh, nagbabayad ng tax yan. <laughs> regulated yan eh. <laughs> Oh, si Jet Li, Jetli, oh. Jet mukha na palang kabayong ngayon. <laughs> si Jumong, oh. Si Jumong, oh. Jumong. Oh, uh, Lumapit ka na naman dito, baka <laughs> ma... <Magani sa> ganito? <laughs> ah, pipa. Po. Pipa. -pa. <laughs> Banga, dapat natin sa ano yun. <laughs> sa year-end. Yun, may <laughs> pangarap mag assassin si Kap dati. Hindi lang <laughs> natuloy <Nila kapta liye. laughs> oh. yun. Oh, ha? Oh, lang eh ha. Ayos ah, ha. Oh. Oh, food vlog na tayo. Food ah, vlog. Naririnig ko yung bulis. Si ka PJ? Isa po. Ah, bakit ito yung ano yun? Sabi ko niyo, bakit si ka PJ yung narinig ko boses? Magdinig ba sa labas Ay. ng kwarto? Yung wala kakarating lang? No? Da dapat pala, papicture din tayo para nakapost din tayo. Ano nga namin? <laughs> Yan o, tila po. Ano nga makilala ka Magiging celebrity. Eh paano yun? Pag naging celebrity na tayo, di huli na sila sa atin. Gusto naman ako ng picture namin. Oh. Hindi mo tinawag si Kapigs. Bayaan mo siya. Ina pa nagdadalhin na nga kami ng palengki Ay, pero hindi mo inayang kumain. Pero kung sinabi mong impanada, babangon 'yon. Hindi ka rin napakadaling na kami ng palengki Oo. Oh. Tapos pupunta kami dito. Yun guys, so babalik na kami sa aming transient house at maghahanda na kami para uh, So ito yung pasalubong ko, vegan, langgulisa. Bye-bye, Calle Crisologo. <laughs> so, ayan guys. Uh, naghahanda na kami para umuwi ng Laguna. Uh, ako kami umuwi. Eh, picture taking muna kami para meron kaming remembrance. やあ。 parang ano yan o, oh, pang ng alon Pambasag ng alon no ayun ano, ano meron doon dahil bangka